Hello mga kalangga! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Reychelle Morales Vlog. So in this video, um, samahan nyo kaming bumili ng ref nila Trixie. At ayan, kasama po natin dyan sila Langga sa pagbili, sila Kuya Jan, and syempre mga kasama po ni Langga. So ayun, andito pa ako ngayon sa bahay at pupuntahan at susunduin po ako ngayon ni Kuya Jan para makabili po kami ng ref ngayon araw kasi since uuwi si Langga, kailangan niyang ma kailangan namin makabili ngayon ng ano para ayun, pagpapunta namin sa Baguio ay wala na to, mala-, wala na tayong iisipin pa. So, aalis siya, pupunta siya ng Davao din kasi doon siya magse-celebrate ng Christmas and Bagong Taon kasama po ang kanyang family. So, ngayon araw ay kailangan na namin magawa yon at mabili para okay na lahat. So, samahan niyo po kaming bumili. At syempre, nagpapasalamat po ako sa nag-sponsor po nito. Thank you so much po sa inyo. At ayan, later ko po babanggitin kung sino-sino po yung bu-, nagbigay. At tara, samahan niyo po kami.
Ayan, nasa S M na po tayo ngayon. Tara. Yun pa sila nga sa loob, oh. Kukuha pa ng kanyang mga kayamanan. Kuya Jen. <laughs> Tagal ha. Baliktad pa ang damit niyan. Out outfit check! <laughs> Outfit check! Tingin, tingin daw. Hmm, baliktad ba yung damit? Wala ta.
Uh, yeah, I have something to give to you.
Halata, halata nga kasi, oh.
Wait lang. Ito close ko yun.
Ito lang. Opo.
Double check ko lang.
May ano po kayo dito? Dito yung delivery po.
Ah, meron po. Pero saan
Ano? Sa may San po San Isidro Daet.
Purok singko, Barangay San Isidro.
San Isidro.
Diet lang po.
Doon.
Ah, Diet po sa Green Church, Albania.
Dito po, pati po.
San Isidro.
Daet. Ano ba likod ng ano? Sa likod po ng Saint John.
Ay, yung mga aircon pala yun, oh.
Ano, biling aircon?
Hindi.
Meron po kami dito, ano, kung meron ditong whirlpool po.
Gusto ko yung tao.
Tao. Punta ka po sa ano. Ha? <laughs> Gamay, ikat mo ha.
<laughs> Maho. <laughs> Ang ganda, ang ganda.
Hangawan kita, hangawan.
<laughs> Ang ganda nun, oh, ano?
Hangawan kita.
Ang ganda niyan, ga.
Ay, kasi may, ano, ang ganda.
Ang ganda, no?
Outfit check.
Ang ganda, no?
Outfit check. Ano man yan? Wala akong makita.
You just don't. <laughs>
Wala makita.
Ikaw lang kasi nakikita ko. <laughs>
Wow,
Wow, ang ganda ng laman. <laughs> Ang ganda ng laman. Loob pala.
Oh, grabe.
Ay, wow, ang ganda. Magkano siya? Wow.
Priceless.
Pakamura.
Kita mo kayo? Hindi ma-open.
Ano yan?
Side by side refrigerator.
Sa
Paano buksan?
Uy, mga pasiro dyan.
Eh.
May lock.
Ay, may lock siya.
<laughs> May lock yan.
Ah, sir, last unit na po yun.
Ayan. Okay naman po ito.
Yes, sir. Na-test man din po yan.
Sige.
Okay lang, sir.
Ito po yan.
Ah, process ko lang. Tapos tanungin ko lang din muna kung magkano yung delivery charge.
Kuya, okay na ba ito?
Ito na po yung ref na napili. Yan.
It's thirty-four.
Ang cute naman ng lagyan ng mga egg.
Hmm. Hi, ma'am. Ayan po.
Hmm, wala ka naman nun.
Meron ako niyan.
Wala ka nun.
Hindi ako, ayun nag... Ano po, sir? Okay po siya? Ikaw, ikaw po yun? Ayun.
Nilagay sa center.
Meron na po yata.
Pero na.
Meron na yun.
Nag, may nag, nagtatanong na lang po.
Yung mukha kasi.
Ay, hindi ka marunong tumingin ng mukha.
Nakamask kasi sila.
No, nakilala ko agad eh, hindi naman. Mabilis lang ako mag-recognize, ikaw hindi. Kaya pala di mo ko nakilala nung ano.
Go, I, I, I really need uh, sunglasses na.
No.
Eyeglasses. Go. Kailangan ko na.
Hindi na rin kita kilala.
May isa. May isa?
Oh, may isa pang stock. Sabi daw nung isa wala na.
May isa na natanungan po kami kanina. Last ano na po daw ito.
Last na daw ito.
Pero kung meron pa, edi yun na lang po.
Yun na lang po.
Oo, pakicheck na lang po ng isa. Ano ba talaga yun?
Mm, kuya ha.
Thank you, Tita Bing.
Thank you po, Tita Beng. Salamat, Tita Beng. Ayan po, napili na po namin nilang Tita Beng!
Tita Beng. Tita Beng. Tita Bing.
Tita Beng!
B I.
B I?
Ah, Bing.
Kala ko Beng. <laughs> Hala, sorry po.
Lambot na.
Tita Bing. Thank you so much po. Hindi mo ko na akong tawanan.
Eh, oh,
Sorry po.
Nasaan na siya? Canada.
Salamat po, Tita Bing.
Tutuwa yan si Trixie. Supposed to be ano yan. Regalo niya yan sa Dibon Trixie.
Hmm, grabe.
Since mapunta man tayo ng da, uh, da, eh, Baguio.
Grabe, Beb. Grabe, Beb. Meron ka ng regalo.
Maagang uh, early gift na lang.
Ang aga ng regalo sa iyo. Ref. May sarili ka ng ref. <laughs>
Ah, sir, makipila ba? Pangalan po, address, contact number, tapos pirma na lang po dito.
Diyan na lang.
Ako?
Kasi mag-ano tayo dito.
Ako? Hindi naman ikaw?
Hindi ko na lang kasi magka...
Pangalan ko?
Oh.
Isipin, bira mo silang no.
Ayaw ma-zoom?
Address.
Ang ganda ng handwriting mo po.
Address ko, no? Address ko, no?
Ang ganda ng handwriting mo.
five zero.
Okay na po.
Pirma.
Ay, sir.
Ah, perma na lang po.
May check.
Ano pong gagamit niya? Aking cash po, card.
Cash.
Kailan po ang pick up niya? Ay, deliver po ano?
Opo. Bukas po kayo magdi-deliver po, ano?
Ah, po bukas na yun sir, ang possible pang deliver.
Opo. Ano po yan? I-present na po yung ano dito, yung resibo po.
Ah,
Or mag mag-iwan kami dyan ng number.
ah, maiwan kayo dito sir ng con information namin.
Number nga nila, Trixie.
Number na Trixie.
O yung papa niya.
Wala akong number. Check. Ano sa inyo, sir?
Um, available po itong nakaitim. <laughs> Ganyan mo, ganyan.
Sir?
Available yung nakaitim.
Sir? Alin, sir?
Yung nakaitim.
Itim?
Yung nakaitim. Ito maamoy ang kamay.
Oh, may udo. <laughs>
Go, go. Seryoso.
Ha?
Seryoso.
Go man, huwag mo nang amuyin niya. Mabaho yan.
Paano lang?
Hmm, mahinungay ka lang. Alam ko na naman yung kaanuhan mo.
Hindi man. Eh, eh, parang nilalasap ko pa yung amoy.
Yak.
Yan talaga sa atin.
Alin ito? Ito?
Pa-reserve natin.
Ito?
Pa-reserve natin yan.
Ito?
Pakita mo.
Ang ganda po nito, oh.
Maganda. Oo.
Nagustuhan po namin.
Yeah.
Ang ganda niya.
Yung halimbawa, may mga pumapasok na mga dito, mga vlogger, mga ibang ano sa bahay.
Oh.
Nag-room tour.
<laughs>
Ito po yung ano namin, ah, uh, ref namin.
Ref. Ref ng mayaman.
Ganyan. Oo.
<laughs>
Ah, tapos punong-puno, no? So paano ga, di ka makakakuha may mga, halimbawa, yung mga lalagay tayo sa taas.
Kaya ko yan. Sus. Gaganunin ko lang. Oh. Ano tingin mo sa akin?
Pag, <laughs> hindi, pag nasa dulo talaga,
Sobrang liit. Magkano siya?
seventy-six lang.
seventy-six.
Mura lang yan.
Yan po, seventy-six. Ito naman ay fifty.
Yan na lang natin.
fifty-three.
Installment na lang natin.
Ha?
Installment natin. Eh, ano lang, utang lang, utang.
<laughs> Wala ka, wala pa kang paglalagyan.
Eh, baba.
Ang galing-galing mo mag-utang.
Bro.
Saan malalagay? Sa labas?
Ay, grabe.
<laughs>
Meron.
Pwede ka na dyan matulog, kuya.
Yung?
Yan na po.
Ah, yung ano talaga.
Oh, freezer na po yan.
Ah, freezer talaga to.
Freezer yan?
Ay, grabe.
Freezer? Ang, ang grabe naman.
Oo. Grabe yun.
Ang daming nalagyan, no?
Opo, yan buong isang ano po yan, ma'am.
Tapos ito yung sa ano lang, sa mga malalamig lang.
Yes po, yung mga palamigan lang po ng ano.
Oh, okay.
Grabe, ito maganda
Sa Kalingap yan, ma'am.
Stig.
Nakapanood ko nga, ma'am.
Na ano po?
Nakapanood ko po sa, sa Facebook.
Ah, viewer ka pala namin.
Team Kalingap. Opo, ma'am. Parang pamilya.
Ubos na po yung ano, yung may T V T V po.
Ay, parang per order po yata yun sa amin, sir.
Ah, yun lang hinahanap namin po kasi.
Ah,
Mga kailan po kayo magkaka-stock po nito?
Ay, hindi, ah, in-order po talaga yun, sir.
In-order po daw. Sa tingin mo, mga magkano po yun, yung price po? Ah, check ko lang po, sir. Binigyan pang trabaho. <laughs> Akala niya magbili tayo.
So, pag ako nagkaroon ako ng bahay, bibili ako ng malaking <laughs> T V.
Ga, ang liit man yan.
Ano ba?
Dito.
Ito, ito bet ko, oh.
Pang sine.
Ang sino to?
Pangit man yan.
Para lang to sa kwarto ko. <laughs> Tsaka, aga. Bibilhin ko tong kama. <laughs>
Ga, tinanong talaga niya dun sa ano go. Ano talaga?
Ga, ano, ma-electric fan ka or aircon?
Eh, kung tayo yun, no, yung package type.
Alin?
Yan.
Ha?
Yung package type.
Aircon talaga gusto mo?
Oo. Kasi ito makakakabag yan.
Hindi. Mas maganda kapag electric fan.
Ah, maganda kasi banana. Ito, banana.
Hmm.
Banana style.
Ga, tingnan mo, ang cute ng lutuan. Mickey Mouse.
Ayoko na ito.
Hoy ka naman. Ang cute ng anong design, oh.
Ito. May ano, may may tag dito.
Hmm?
Yung guard.
Alin?
Nakatingin siya.
O ano man. Okay niya.
Hmm.
Picturean ko siya. <laughs> Uy.
Yung kulay, ma pangit. Hmm. Mas malaki yung isa, no?
Mas bet ko talaga yun, oh. Maganda yung quality niya.
May lock pa siya. Hold for three seconds.
Maganda rin sa kasi maganda mga presyo.
Oo nga. Kaso mahal na nga eh. Ganun dapat.
Isang sahuran mo lang yan, ga.
Kaya nga. Ayan, nakabili na po kami ng ref para kay La Trixie at i-deliver na siya po bukas. Thank you, Tita Beng. Maraming salamat po.
Tabing.
Tita Bing, thank you so much po. Salamat pong maraming marami. Ayan, na-appreciate po ni Trixie. Nag-message po sa akin. Maraming salamat daw po. Thank you po.